Hapon mga ka-farmers, ano daw yung gamot sa bunga ng talong na mabilis gumulang o nag-iiba yung kulay, nagiging kulay brown? Katulad niyan. <laughs> Mga ganito. Ay, kay actually walang gamot mga ka-farmers. Sanhi yan ng sobrang init ng panahon, kaya maliit pa lang ay gumugulang na. Nag-iiba agad ang kulay yan. Oh. Pero meron tayong ginagawa dito sa ating talong. Actually, ginawa na natin ng video to para maiwasan yung mabilis na paggulang ng bunga ng talong para maging ganito na kakinis at kabata. Malalaki na. Ganyan. Ang ginawa natin dito ay nag-aabono tayo ng purong urea. Alam niyo naman siguro yung urea, yung 0, 4600. Yung purong nitrogen. Bali, nakadalawang beses na tayo mag-abono dito ng purong urea lang. Hindi tayo gumamit ng triple 14 kasi ang paggulang ay sanhi ng mainit na panahon tapos sobra sa potas. Yung triple 14 ay masyado nang mataas yung potas nun. Yung mga susunod nating mga bunga ay magaganda na. Nakadalawang apply na tayo dito. Actually, nagpapatubig tayo ngayon. Bali, kahapon lang yung pag-apply natin ng urea. Kaso wala na, natunaw na. Mabilis lang kasi matunaw yung urea. Para yung mga susunod na bunga ay bumata, lumambot. Ayan o. Mga ganyan o. No? Walang gamot. Ang pwede lang natin gawin ay kontrahin. Para mga bungang lalabas ay ganyan. Actually, pagka ganun, medyo matigas na yung bunga pagka nag-iiba yung kulay, nagkukulay brown, ano? Mag-abono lang ng urea. Yun yung paraan natin, kinukontra natin yung medyo urea kasi pampabata yun, ay pampabulas, pampalambot ng bunga. Yan. Para lumambot yung mga bunga, para pag lumaki ay ganyan. Hindi siya mabilis gumulang. Karamihan kasi ganun yung problema ngayon, kaya yung dumadagsa yung tanong sa atin kung ano yung paraan natin sa ganon. Ito yung mga lumang bunga. Nagkukulay ganyan, maliit pa lang siya, pero magulang na yung balat.
Pero yung mga sunod na bunga natin, okay na. Oh. Mabilis nang humaba yan. Katulad nito. Kasi nakadalawang apply na tayo dito ng purong urea lang. Hindi tayo gumamit ng mga complete fertilizer. Para yung mga susunod na mga bungang ganito, ayan oh, ay hindi agad gumulang, ano? Ang pagpitas natin dito ay every 4 days. Ang mga iba nating ka-farmers, ang ginagawa para makontra ay nagto 2 days gap yung pagpitas nila. Ayan, maganda na yung lumalabas na bunga natin. Oh. Kasi nag-iiba talaga ang kulay kapag ganitong summer. Sobrang init yung panahon. Ganyan, ganito, ganito. Yan. Ganyan pa lang pero yung kulay ay iba na, ano, brown. <laughs> Ay, ganyan yung itsura pagka ganitong summer ang panahon. Ang hirap kontrahin yan, pero pag ginagawa natin dito, nag-aabono tayo ng urea para yung mga sunod na bunga ay yan. Actually, pag ganito, matigas. Sumusobra sa potas, tapos mainit pa yung panahon. Pag nag-abono ka ng urea, purong urea lang, wala nang problema yung nitrogen. Para lang makontra natin yung paggulang agad ng bunga, pagbulas ng mga talbos, ayan o. Para yung mga lalabas na bago ay ganyan. Walang indikasyon na gugulang siya agad. Kasi maliit pa lang, parang mahaba na siya. Oh. Magaganda yung bulas. Siyempre yung patubig, napaka-importante niyan. Magpapakain ka tapos walang patubig, hindi yan magiging effective yung mga abono. No? Hindi yan makakain na maayos yung si talong. Tignan niyo yung itsura. Oh. Bali dalawang beses na tayo nagpakain dito, kaya yung mga lumalabas ay magaganda na. Bumabata yung mga bunga. Ito, mayroon pa pala ditong yung mga dating bunga. Oh. Ganyan ang itsura, no? Pero yung mga sumusunod, ayan. Napakaganda na. Purong urea lang, wala nang problema doon sa purong urea. Kumbaga ay laruin natin yung pag-abono. Alam naman natin yung potas. Tumitigas yung bunga, mabilis talaga gumulang. Medyo malalaki na naman, ano? Tapos ang pagpitas pa natin dito every 4 days, mas lalong maraming masisira, mas lalong madaming gugulang kapag every 4 days yung pagpitas. Kaya ang ginagawa ng iba natin ka-farmers, every 2 days, kaso nga lang, hindi mo mapapalaki ng masyadong malaki yung bunga.
Dito sa area namin, mga ganito pa naman yung gusto. Medyo malalaki. Ayaw nila ng mga ganito kaliliit. Ganito na kaliliit, tapos ganyan pa itsura na napakapangit na, ano. Ay, mga susunod natin mga bunga, ang ganda na. Makikintab tapos batang-bata. Mabilis humaba, ano. Yun lang yung pinaka-remedyo kapag ganitong tag-araw. Importante yung patubig, tapos yung pag-abono, iwasan mo na gumamit ng matataas yung potas. Katulad ng mga complete fertilizer, 16-20, the best din kasi walang potas yun. Pero sa atin, urea lang. Para yung paglaki ng mga bunga ay maganda, malambot yung mga bunga. No? Yan yung tips natin sa mga nagtatanong sa atin kung ano yung gamot. Wala hong gamot. Pero meron tayong ginagawang pangontra. Sa sobrang init, ganyan yung mga lumalabas na bunga. Maraming lumalabas na ganyan. Indikasyon na mabilis yung paghaba niya. No, yan yung itsura ni talong. Bali, pitas kasi tayo bukas. Marami na kasing malalaki dito sa ating talong. 4 days gap yung pagpitas natin, pero halos hindi gumugulang ng maayos, ano. Hindi nag-iiba ng kulay. Meron lang namang paisa-isa. Ito yung mga nahuling bunga. No? Thank you.